Yan.
Hello, hello, good morning mga kadagi. So, tunghayan po natin yung simpleng pag-assemble po ng Kawasaki TD40 brushcutter po mga kadagi. Mga guys, kalodi, mga karilis. Ito po. So, ito po yung makina mga guys. Ito po yung makina. So, i-assemble lang nun. Tapos ito po yung handle. Ayan, kita nyo guys. Tapos, ito yung pinakahawakan. Ayan, yan. Ito yung plate <clears throat> mga guys. Ayan, plate. May tansi na po. Ayan. Tapos ito yung pinaka mga yung pinaka tawag dito, mudguard kumbaga. Kalimutan pangalan nito mga kadagi. Ito po yung naghaharang po ng damo pag tumatalsik. Ayan po. So, assemblein po natin mga kadagi. Ayan. Ayan po. So, ayan po si kasama natin si Eman. Bali, tinutulong. Kasama ko sa pag-maintenance ngayon. Ayan, kaya ina-assemble po namin yung brushcutter mga kadagi. Ayan. So, madali lang naman po. Ayan. Ayan. Pag bumili po kayo ng brushcutter mga kadagi, so ganito lang din po yung pag-a-assemble. Pag napakadali. Ayan. Ayan. So meron siyang allen rings. Kailangan mahigpit po ito mga kadagi kasi pwersado. Ayan, kailangan higpitan po mga kadagi. Ayan. Ayun. So mahigpit na. So, susunod na natin kakabit yung handle po ng accelerator. Ayan. So ang kailangan po dito mga kadagi, allen rings pa rin. Luluwagan lang po.
Ayan, niluluwagan po ni Eman ang ating kasama. Ayan. Tapos, pag naluwagan po mga kadagi, i-shoot lang na gano'n sa lubong. So ito yung nasa kabila kasi ayan po yung palatandaan mga kadagi. Paliit. Baliktad. Ayan, ayan. Ito po yung nasa kanan. Ayan. Iaangat lang po na gano'n tapos saka po ano, sasalpak. Ayan. Pag nagsalubong.
Huwag yata.
Ayan. Yun, saka ihigpitan po mga kadagi. Sige, higpitan mo. Ayan. Ito po mga kadagi, yung pinaka-accelerator dito po kinakabit. Ayan. Kung kanan po kayo, pwede po sa kanan. Pag kaliwete po yung gagamit, pwede po sa kaliwa mga kadagi. Ayan, so simple lang naman po yung pagkabit. Ayan. I-screw nut mo lang na gano'n. Tapos saka hihigpitan. Ayan. So basic lang po. Ayan. Ito mo maigi, baka gagalaw-galaw. Hindi naman malustret. So, ayan na po. So, okay na kadagi. Ayan.
Ayan. Ayan. So, pwede na po. Susunod naman po yung ating ano, plate. Ayan, siguro mo dito. Ayan. Kabit po natin yung plate, mga kadagi. Kailangan paikutin. Ayan, matikwas. Ayan. So, ito po yung pambaklas po. Okay. Ayan.
Ikot-ikot na ito.
Mapabaliktad. Ayan. Ayan, tapos saka po ilalagay po itong plate. Ayan, tatanggalin po yung pinaka, ayan, pinaka stopper. Tapos ayun. Kakabit ulit.
Baliktad, ano?
Baliktad. Ayan. Ayan. So, kailangan po meron po kayong ganito, saka yung tools niya po. Ayan. Pwede naman po pag meron po kayong 17. 17 po na open. Pero yun po kasi tools niya po, mga kadagi. Ayan.
Ayan.
Tapos itong ano naman, pinaka mudguard. Ayan. Ayan po yung, yan po tumatama yung pag nagputol na po. Ayan. So tatanggalin po yung ano. Ayan po, ilalagay po dito, mga kadagi. Ayan po. Ayan. Ayan po. Ayan po yung sukatan. Tapos, ilalagay po na ganun. Tapos yung nut, kabilaan. Nut niya, ano, mga kadagi, gis. Ayan. So, importante po yan kasi para po yung talsik po ng ano, hindi po tumatama sa lahat sa'yo pag ginagamit mo na yung brushcutter. So, mga kadagi, ito po yung gagamitin namin paputol po sa damo. Ito, tansi. Ayan. Hindi po blade. Galing po tayo. Ano? Ayan po, mga kadagi. So, maraming maraming salamat po sa panonood.
Okay na po.
Bye-bye po. Bye-bye.